Ang <tong> lang ko. Tanggal sa kong sapato. Eh, kuwan. <tong> Ay, magunin taon na kay tapad-tapad ba? Di pareha sa bungalot type agwat-agwat pagamay <tong> <tong> ka. badan warna kain kena disenandau ke blok lewat hari tu sempat dah jadi benda eh pasal apa tu kabur tu kat makanan kat kita kat makanan dia hari ni

Sobinoo, ingatkanlah sobinoo, sepati habis konsinya di pintis dengan anda orang tahan selamat bimmo, selamat tinggal bukit. Makin mahong di tiada kena yang di dalam perubahan ini, makin kena perubahan. Terlepas melangis sama berakun, makin lepas melangis sama berakun, terlepas sokong, ini untuk keselamatan. salamat sirs sana yun sana yun yun salamat sab oh uh, ma salamat Dios so sa di niya sa mga mga birthday wishes na word of encouragement no uh, exhortation sa astora astora iyao ko mo alam mo alam ay wala si oh kay salamat ka sa bagong adlaw nga gidugan sa Ginoo kanato bagong kusog bagong hangin ya sa ginahawan og ya kita gininhak giti din kita sa pagduyog usab sa special day ni Mr. Puentes kay kining birthday mao nang gihon dito ni Aaron Solomon sa chapter sa Ecclesiastes chapter 3 ang kanang panahon gyana ay nasa Dios dunay panahon sa panagpigom dunay panahon sa panagbulag-bulag dunay panahon sa pagkatawo, dunay panahon sa pagkamatay dunay panahon sa pagkatawa dunay panahon sa paghina. So, mawala nga ang tanan ng mga panahon. So, dili, pa panahon na adin. Oh. Actually, this, is the first time na ako gana kaabot na din, Alam mo, stop sa pagpasalamat uh, pag, uh, pasalamat sa ginoo tungkol kay another life na yung gihapan na ito sa atin no? So, karon nga, buntag, uh, pamalandungan na ito ang pulong sa ginoo na makita sa book of John, chapter 15, verse 5, ang pagkini sa verse 7. Inun si Jesus Christ, nag-ingon siya, Ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga. Ang magpabilin ka na ako, ako diya ka niya. Mamungag daghan, kahit kung wala ako, wala ka mo'y mahimo. Ang bili, magpabilin ka na ako, may sama sa usa ka sanga, may labay o may laya, pamunitong kini o gitambok sa kalayo, aron masunog. Kung magpabilin ka kanako, ka ako, ang akong mga pulong, magpabilin kaninyo makapangay ka mo bisan unsa niya umadawat ninyo kini salamat sa Ginoo karon nga buntag na kay usa ka illustration na akong gikuha kini mao nga kini mao nga sana gikuha ni kini na ko dito sa punuan o sa diha na na separate na kining mao nga sana gikan sa punuan ay tendency ni nga ako ang ilabay na human sa labay ano sa may tabo may laos siya malaya mamatay so wa na ko na din na siya kapuslan so karang nga buntag nato sa John chapter 15 verse 5 si Jesus na ako mao ang punuan so si Jesus Christ ang atong ang punuan o kita ang mga sanga no ayo e, sa din niya sa Verse 4, ako ang punuan sa paras, o kamo ang mga sanga. So, so, kung sa may purpose aning mga sanga, ang purpose aning mga sanga, na kini, magpabilin diha sa punuan, aron nga kini siya makata bunga. So, kung doon na naitanong nato, nga mamunga, malipay ka ana, eh nga naman, makaambit na punta sa bagong ani, bagong protas na itong makaon. Pero kung dili siya magbunga, may puruhan yung gita, tinisya, muabi o kinitawag na pruning process. Pag-aput siya. So, ang kinitawag na pruning process, gitawag siya nga, is very painful. Kanang, pinakasakit ka ng ginapuningan ka. No? So, meaning, ang sabay purpose nga nung nagipuningan ka, para na ikaw, ah, uh, mahimok ka nga magbabungahon. Eh, kung daghan ka ayaw sana, niya lima mo nga, gusto iya ko na tapos No? So, mo na nga pronino na siya. So, sa, sa atong life, as sanga, dun ay sangay mo agigib na ginatawag na pony process. Dun ay mga kasakitan nga atong ma-encounter. Pero, kanang tanang mga pag sa ito ah, ang purpose sa Diyos ka na ito, aron na kita magmabungahon. No? ano yung purpose sa ginoo nga, na ano nga kita, mo kita kasakit, Maagi kita o kapikos, maagi kita o kalisod, aron nga kita ang magbabungahon. Muna yung purpose sa Diyos ato ang mga Kristohano niya. Dili lang na mula bungta, muda po atong lawas, muda po atong mga sanga, pero walay ulos. No? So, ang purpose sa Diyos, alam ka na to, there is a pruning process. Masakit na siya. Ngayon ka, mga Kristohano, kung anong nakamagod kasakitan, ano na amang ko yung mga pag-amtos, naamang ko yung mga kasakitan na ma-encounter na ako sa akong life. So, mga na nga, ang purpose sa Diyos na kita mag on. Now, iwan if you say Jesus Christ, din eh, uh, ang dili magpabilin ka na ako, may sama sa usa ka sanga, nga ilabay o malaya. Pamunitong kini, o itampog sa kalayo, aron masunog. So, dili na nice siya, mapuslan, no? So, yun na siya mapuslan, labay na na siya. So, kasi po may purpose, ah, na mo nang di, uh, atong makita nga dili na yi, siya mag magamit. Now, pero atong makita din niya, eh, so, sa kabahin, na, si Jesus nag-introduce like, niya ang sarili sa verse 5, ako mao ang punuan. Unya, dito sa verse 7, ingon siya din sa verse verse 7, kung magpabilin ka mo kanako, o ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo ka bisan unsa ug madawat ninyo kini. Meaning, nga kung kita magpabilin kita diya sa punuan, nga mao si Jesus Christ, di ka mo di ka mo, ano, mo, li, mo likay, ingon siya dito, ka bisan unsa. So, kana bitaw na kay atraso sa usa ka tao oh, magbili kay mangka no niya di malanganin ka nga moduol nga to sa iya nga na binag na ako mga request sa mong sarili. Maulaw, hindi ka nga mo doon sa iya. No? Pero ino siya din, he, sa verse uh, verse 7, kung magpabilin ka kanako, ka na makapangayo ka mo unsa. So meaning, sa maulaw, nga mo doon sa iya, ha? kay kita, maka, naaman ka sa iya. Ha? No? Makapangayo ka mo o bisan unsa, Kaya nga naman, naaman sa iya. May chance ta nga musuti, nga to kay na musuti, musuti niya ito sa iya kay naaman ka sa iya. Mo na yung sarit ko nga kanang dili ta mo biya. Dili ta mo biya. Isa ka uh, illustration ako, may nungduman ako itong ah, dito pa ko sa barakatan ba. Yeah. Ay, mga member dito sa simbahan na may sila nga alliance ko. na Nakaroon kayo, puyo na magturil kahit naman sa siyudad. kay bukid man dito sa amo. Basta ganun ka siyudad, kung wala lang yun kayo strong ni mga determination ay mong kinabuhi, masaag yun ka. Kaya nga naman, dagan mong makita, Dagan kag, sabi lang, babaguan ka. Inaano din yung siyudad. So, maling na yun ka. Muna, ginaampuan ng mga young people sa una, kaya din yun sa siyudad, naatanan. O, oh, naatanan ang mga, naatanan ang mga kahidayan, ay mga dagan. Kompleto din yun, siyudad. Kasi mong man. So, muna, ginaampuan ng mga naasa siyudad, hindi sila masaag sa pag-alagad sa Ginoo. Eh, dagan barkada, dagan makita, dagan ng mga outing, dagan, dahan... basta na lang naanag din kompleto. Kwarta lang yung kinahanglaan ng Nimo de No? So, buwak kwarta, di man, Hindi ka So, mga ginaampuan. So, ah, uh, mo yung masilang alas. Pag-abot din sa sila, buwak may simba-simba. Bisa hmm. tapad pang simbahan. Wag yun, tapad. Bisa kung sa nga grupo. Tapad, wag yun, sige, pero may lang silang alliance. Pag-abot nila sa siyudad, kanang wala, wala, yoy, usang simbahan na din sila nagpasilong. Karoon kayo, niyabot pa nang panahon na namatay man siya. Pag namatay hmm. siya karon, wa may kuan. Wa may mo serbisyo. Wa may mo serbisyo sa iya. kay Wa may man siya nagpay lalo asa dapit siya mo. At to, kanya, libot-libot na sila, anak sa Santo Rosario, ana na sila libot-libot na sila nga asa na sila naman sila ikapilya sa tapa do ada sila sa bestiyoy ana to sila sa Santo Rosario wala gyud so wala gyud sila wala gyud sila ano ako ang gikuha nila sa bukid first time pa nga may gawas ning gitawag na kanan kanin kanan presi kanan presi nato diri karon nga One, kanan oh oh ubao kanan kanan wala ato ayo payong payo Apa may payong sa una. Una ano, pa mo nang style, style na. First time na mura pamati na mura pilasan pa rin sa kaiba. Ay mo di respeto kay mo tagrain na. May ano, feeling na mo <laughs> nga. Sa una nga nagsakay ang anak nga. Padulong dire sa turin nga. Nagsakay ka anak. Kaya e, bago po mo siya na, Gawas. mo pa ta naanad. Anak. So, every night na ako dito na nag-service yun. Every night na ako dito nag-service yun. Na bisan Ara, na arap ilalakalaka na simbahan, wa gyud na simbahan, wala gyud na wala yun, na atiman sa ilang serbisyo. Okay. Kabalo na mata ni mga Katoliko po kay di mapud silang um, servisyo, bil no? uy, sila mo serbisyo dili ila ha, no? Ya, wa puy na kay wa man sila kabalo Kristohanon ba na sila. Mao na lagi nga alliance pero wa sila simba simba. Wala sila yung membership at sila magpasilong. So, problema ka rin. Hindi yan na di wat may mudawat, bisag di sa Santo Rosario. Niya di kuha di hapon nila dito sa bukid. Asa na mo nasulot di sa saipon. Kapoy nagatubang din sa saipon. kaya gusto mo gid lang masulod og simbahan. Pero last night, ang inunggit ko, kung wala yun ka, nagpabilin diya sa ginoo, mo na na problema nato. Okay. Wakta ka ba no, asa ka okay. pa doon. Wakta yung sarili yung balay, kung panahon mo abot ang kaimit, mo abot ang ulan, mo abot ang bagyo, wak na'y kapasilungan na makapuliki at asa na padulong. So, mga ito, hangtod sa kumital, ako'y nagkumital. Yes, yeah, ano yan, yeah. For the first time, ako'y nakakumital sa so, namatay nga. Diin, wala may magservisyo nga. Kuan? So, dito may simbahan. So, mga ito, akong nakita dito nga, ang tibok pamilya, yun na sila nga. Ako gusto tidaan sa imo ha, Pastora. Ako, <coughs> alliance jud ko. Imong tukod sa ila. Big kay alliance na mga lagad mo sa Ginoo. Kay magunsa man ang maningon tang alliance sa ta. mawa kay Wa kay sulod-sulod sa simbahan. Mao na nga magpabilin ta sa Ginoo. Maninood ka sa Ginoo. Kay buwan na yung mga panahon na problema nga mawit ka na to. Wa ta kabalo asa ta padulong kay sa salpiton. O, nang importante ka na karong nabuntag, ang punuan mo si Jesus Christ. Bilip na mo bulag sa atong pakalagad. Bisan asa tamo ato, bukid man ta, syudad man ta, dahil mong nasod. O, nang problema sa akin, kung naalas lain nasod, makalimot na sa asagikan. Kalimot na asang ginoo sa inyong kinabuhi. O, nang dapat ditagaan din na importante importansya ang ginoo sa atong kinabuhi. Mo pabilin ka o ano sa verse, uh, Verse 6, ang magpabilin ka na po, uh, ang dili magpabilin ka na po, may sama sa usang kasanga, na iti sa libay, ugmanaya, pamunitong kini, ugitambok sa kalayo, aron masunog. Na verse 7, kung magpabilin ka mo ka na po, kung ako mga pulong, magpabilin ka ninyo, makapangayok ka mo, bisa, bisa, madawa't ninyo kini. So, pasalamat ka diya sa ginoo kay mo ni ay mo ang tay nato nga mangayo ta sa Ginoo no bisan unsa mo na ang atong kapital karon sa atong kinabuhi bisan wala tay pundo na kwarta na ginabangko nato wala tay pundo nga diin kwarta na atong gitipigan na dako basta kun naa ta sa Ginoo na aray pamaagi ang Ginoo sa ato maluwas ka ta sa atong gikinahanglan kay naa man sa iya no? Di lang dito mabulag sa pag-alagad, dito mabulag sa pag-ampo. Mao lang din ni kapital karon nga bisan asa ta, mao ni mao ni atong, asata, maunay, maunay atong uh, katigayunan si Kristo sa atong kasing-kasing, no? Siya ang atong katigayunan kay ano mawala ang tanan basta naa si Kristo, magpabilin siya nga Kristo sa atong pinamuhi. Di siya mausap para nato, no? Di pasagdan. At sa celebran kasalamat ko sa Ginoo sa kinabuhi nga uh, bisan wa man ko kabaloon sa imong fast ako kabaloon sa ang imong nangagi sa imong kinabuhi pero ang Ginoo kabalo sa nangagi sa imong kinabuhi ug pasalamat ta kay dahil sa pamaagi na ikaw makaduon natin sa presensya salamat sa Ginoo tungod kay mo ni time nato nga kita mununot diha sa pag-alagad sa Ginoo in times like this we need the savior you no know? Nining atong panahon sama karon kung tayo sa ginoo, ginibitaw dagan ka sa ato mga uh, panggoberno ka ron, o laing mas madumog sa social media. Kalagot, kapungot, mga bagulbul, mga reklamo. Pero salamat na sa ginoo kay doon ay mga kristohan na nag-angko. Na ay mga kristohan na nag, na nag Kaya puro na lang kalagot, ipunta to bagon sa ginoo. Wala, no? Kung sige na lang kalago naa sa atong kasing-kasing. So, mauna nga ang mga babag sa atong mga kasing-kasing ato kining uh, hinloan aron nga pagyaton sa kay sa kasanda kasandayon no. Nano nga dili mo ang tubig, dili makagawas ang tubig, nano ang tubig kanang mga mga ano kanang mga lubog ang tubig no. Pero ano nga di siya kakagawas tungod kay daghan kaayong mga dahon na nahugaw na di nakababag dito sa sandayong. O nangasahay nga sahay sa ato ng mga prayer, kung dahil mga babag na sa atong kasing casting, di makaport out ang blessings, kaya nga naman, na ka ang mga sagbot, mga hugaw, na di ina sa atong kasing casting. O na nahiluan atong kasing casting, mga ayaw kita pagpasayalo sa, sa ginoo, kung sa may atong mga kalapasan na sa iya, basta maging close talaga sa Ginoo. Mo na atong panikamutan, ato sa celebrate o bilang sa celebrate kanatong tanang karong ang pulong sa Dios nagaingon o dilim kita diya kanya. No. E na naman nato diya kanya ang bunga. Pag mabunga na gani no? Kala kada gani magbunga na. Kala dito kaway kahoy na wala ko. Ang kada mangga, sa illustration nato ni mangga. Ini mangga na nagbarog din sa punuan, ah, uh, deha sa daplin sa, sa dalan, ang buhaton sa mga tao na agi-agi ang ramana. No, agi-agi ang pag magbunga na gani na siya, diya pa pintikon, diya pa labayon, diya pa sungkiton sa mga tao na nangaibog ang mga bunga sa manda. May anak po na sa atong kinabuhi. Ingon na o ka, kahoy, nga di naadya ah, sa presensya sa ginoo, oh. pag mamunga na gani na may, di, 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 na, Lili na to kalikayan, doon mga tao nga mabatok nato, na to. Ngayon mga tao nga sungkiton ta para mahulog ta, nabayon ta para sakitan ta. Sakitan ta. So mauna nga salamat na sa ginoo kay timailhan na kita magmabungangon. Natay daghan ka ay may counter sa atong kinabuhi kay daghan tao na ibog sa tua. Pero ato ka ng kalipay na sila po magkaambit po sa bunga na atong makita sa atong kinabuhi. Marami. Salamat ginoo ka na nabong kami. Tumod kayo. May mga reminders ka ng ginoo. Sa ka-illustration, Lord, na sama sak sa kasaan, sa kasan Kung kami doon ay mga babag sa aming pag-alagad ka ginoo. Mga pagdumot, kayugot, kalagot. <coughs> sa iyo ka <yuha>, kami ginoo. <coughs> among mga prayer, oh God, na ang amang sandayong aron daghang makaambit sa nindot na tubig. dilit nindot ang tubig, ay daghan mo inumin, ay maugawan sila. Among prayer, Lord, ang among light, ang imo kami na blessing. Makainom ang daghan ng mga tao na nakinangal sa tubig na lindot. Ang amok po diya kinabuhit, ginoong kini sa amasar sa kukahol na nagbarog doon ay panahon na kami batuon sa mga pulong na di maayos. Doon ay panahon na kami sumpiton para kami mauglok sa amang pag-alagad. Doon ay panahon na kami la, uh, dunay panahon nga kami uh, batuon sa mga pulong na di maayos. Dinoong ang akong mga pag-ampo na i-bless kami Lord na punta kami magpabilin lang di pidiak kami na mag-stand kami mo Lord kay ikaw ang among punuan kami mga sanga. Ngamong prayer of God, kay daghang katuyuan ani mga sanga. Mamunga, kaambit ang uban, kami ginoong Diyos, malipay ni anak. Kaya nga naman, kami daghang mga tao, madiin ang kaambit ko sa biya sa inyong pulong. Ang ninyo, ni mo, Lord, kini mong pulong, at sa tasa-tasa sa samong katikasin. Dili lang ato sa sinibrad, kung dili ka namong talad karungan mo. Sa halang, Jesus, di pa salamat. Amen. Salamat sa tulong sa Ginoo no naka at na kain sa tuang kinabuhi ino kay susay na kay mga baba. Tama. Sige na mo gas ang tubig ug lait So, do. So ingana na nga atay mga pangas sa Ginoo oh, di man karon in a right time. Kaya na ni Grat. Praise God. No, so, wag i... So, sa'yo, makababag po din ito ang... Bukan, ala, nakamat... Bukan ako nakarealize nga kung nalala ko na si Alan, kasi ni speaker, kung nga, wala lang po ko ni chat, namunis na multuran si Alan, so, wag yun. But thank God, may speaker o wala, ako bulto, na pala yung kita, no? Yung muragi. Dekan may, may palibot. Palibot ba si Liyan? Yan ay tingin. To God be the glory to God, kay, na doon maniang na itong mga kanta, itong mga desire. O, ginitak na, ginitak uh, na, matagtag mga short wishes. Pasal tu orang seru buat. Kenapa dapat ni men? Ni Jadi tak ada baik Oh, apa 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 mga pagto o so, mga o mga pagto o sa buwan. So, lang. As a uh, uh ng president. Kami yun ay ng mga pag So, so bayang na ako ang mga uh, pangayon na sige mo. ingon niya ang ang bara kinanlan pa kaya sa ato ang mga pagtulungan so kwasya may mga kapusta ng taapay habi lang mga kaligot-glot so ano pa dapat kita? kitas ko so i-release ko pa o para sa instasyon sa layo para ang tubig makalagang mm -hmm. galing yung mabara siya so ito lang salamat So, Always na ako kay Brad Jewel, si Tuban, si Antibok Pamilya, yung mga anak, si asawa, mga tinakbaro. Ang ginoon you know, mag-bless, magkapanalan silang kinabuhi. Uh, o kanunay uh, whatever circumstances or my experience or mga problema na ayod sa ginoon kanunay mag ano. So, happy birthday! <laughs> Thank you, Brad. <brother. laughs> Kamusta? Huh? Happy birthday ya yeah. uh, Maraming um, uh, mga guys mga pinabuhi na lahat ng inspirasyon sa mga mga men. Kanunay ka nga nagadasig, kanunay ka nga pakita ang ginoog ka ng kanang kung ang sa buluha itong sa ginoon no, na dasig ni niya ang US nga matagaan ka ginoog may panglawas ginoo sa tibok at law tibok ang pagkakang birthday o pa ni ate milet kamura yung luha dire kanuna na kada adlaw dire taga ang bahay pang lawas so kada ang comfort ka kanuna is ay ang kada malakaw sa tanan nimong himuon ba himaya gid ko sa iyo ko ayo diha sa imo ha brad thank you brad uh sa tanan no uh bedjoel uh happy birthday brad uh lang sa tanan no sa sama sa pulong ano lang Magpabilin kita. Ano uh, na Ah, naman ang kita naman na mga mga bunga sa mga ah, uh, sa mga mga buhat. Ah, uh, lang ipadayon lang. Kasi usap po ka sa mga ah, <coughs> salamat po mga uh, usap po ka nabot sa mong dyan sa nga. kita ni mo na mo ang mong kadasi. Ah, uh, pag dumala po sa karoon nga isip uh, ng ang kainit ng sinong pagalagan So, naalangin ngayon mo, alalay sa sa'yo mo, mo sa mga liya, po sa'yo mga kailangan po. Uh, Padayon lang sa Diyas Siban o sa lahi ng mga fellowship. Uh, salamat nga na ako naging active ka. So, naalang God bless so happy birthday. Thank you, brother. Uh, happy birthday, uh, brother Joel. Uh, akong birthday mo, Galatians 6.9. So, familiar magay sa kaya ka na verse. Uh, Don't get weary because your labor in the Lord will not be in vain. Sabi sa iya pa, ayaw ka luya, ayaw ka buol, tungod kay ang imong pag-alagad sa ginoo, dili makawang, dili masayang. So, <coughs> uh, padayon lang, kay dili na dyan siya makawang. Ibig sabihin na dyan, na reward arjuna reward Ay finish line sa tanan nya ang akong pagampo sa imong family ah uh, sama kay Joshua nga imong padia as for me and my house we will serve the lord kabalo ko nako kag desire para sa imong ilabi sa imong anak ah uh, kamu ni mrs nimo uh, nagsimba naman gid mo sa Ginoo nagalagad naman gid mo adyog kay tingo hak sa imong anak so inum do me lang si Joshua na sa iyang pagkaamahan iya yung gipakita nga magkadiun sa jud magalaga jud sa Ginoo so naray panahon anang imong anak na siya na jud encounter jud sa Ginoo so kung iha mo ng encounter sa Ginoo bisan dili na ka magalagad <laughs> siya iya sa Ginoo magalagad gyapo na so mas maayo man to, nga siya jud maka encounter sa Ginoo so kabalo ko nga wa ka mundang nagpadayon niya pong ka sa pagampo o di ko mo nga wala niya na makita ah, nakakita siya na imong pagalagan sa ginoo naray yung timing ano? timeline right time para sa iya padayon lang naaray kaning reward ang tanan happy birthday enjoy your natal day God bless. Um, Happy birthday same month na. No? Uh, salamat so, same month. Uh, happy birthday sa kuya. More on blessed part, bukpon lah panigyang. And salamat po kay first time kun na kaatene ng harana. Ah. Um, uh, okay. So first time kun na kaatene ng harana yung um, ano so blessed ako na. Po na um, Salamat sa inyo mga pulong na to be honest.